Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-21 araw sa buwan ng Marso. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes, sinabi ng PAGASA na ang araw na ito ay may mga pag-ulan sanhi ng shear line at northeast monsoon na pwedeng pagmula ng mga pagbaha o pagguho ng lupa sa ibang bahagi ng bansa. Ang shear line o ang weather system na namumuo kapag nagkaroon ng pagsasanib ang malamig na hangin mula sa northeast monsoon o ang humihinang amihan at ang mainit na hangin mula naman sa Pacific Ocean o easterlies. Ang sanhi ng kaulapan sa mga lugar ng Visayas, Caraga, Sorsogon at Masbate. Sa maghapong ito, ito rin ang sanhi ng kalat-kalat na pag-ulan sa nasabing mga lugar. Sabi ng PAGASA, ang shear line ay patuloy na magdadala din ng pag-ulan sa Bicol Region at sa Visayas hanggang bukas araw ng Sabado. Samantala sa maghapong ito, ang amihan naman ang magdadala ng maulap na kalangitan at pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao, Aurora, Quezon at natitirang bahagi ng Bicol Region. Ang epekto ng amihan o northeast monsoon ayon pa sa PAGASA ay patuloy naman ang paghina. Bagaman present pa rin o umiiral pa rin ang northeast monsoon, pumapasok na raw ang panahon ngayon sa tinatawag na imminent termination o pagtatapos ng amihan. Maaring ang linggong ito hanggang sa susunod na linggong huling bugso ng amihan, sabi pa ng Climate Monitoring and Prediction Section ng PAGASA. Samantala ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon may kaulapan din ng kalangitan at may mahinang mga pag-ulan. Samantala